Eh. Hindi ang ginawa ko, nung umalis na, isang bundok kasi ako na sa bahay, tanggal ako sa bukid, pag-araro, pinuntahan ko. Sabi ko, eh, ako naman ay matagal mong pinahirapan ng iyong magulang eh. Kita naman dalawa ay magkasundong dalawang ano eh. Eh di ngayon, sabi ko, kung talagang ako yung mahal mo, eh, pagkaloob mo sa akin, ako hirap na eh. <laughs> Hirap na eh. Hirap na. Sa madalit sabi, di nangyari.
Reklamo ka na.
Nangyari na. Siyempre, kasundo ko naman eh. Ay, di palibasa, nangyari no. Kuha ko ng kahoy. Yung sampasan, bagsak ko diya sa harapan, di ako na pinutol. Ay, pinutol na gano'n. Sasaing ako, kalatugan na iyang ano. Eh di, pinatawag ako. Sabi ko, dati-dati hindi naman ganyan yung iyong magiging asawa. Sabi nitong akin na gano'n, titinginan kami. Ewan ko po, sabi nitong aking magiging asawa. Ay di ngayon, siyempre, hindi naman sasabihin kagad yun eh. Natawag uli ako. Ay kung gano'n eh, na may nagawa na sa iyo, tawagin mo na magsiping na kayo. O, ay di naman dali. Kasalan na, kasalan mo kuwan na yung ban sa katutubo.
Pero ano yun, tay, ibig sabihin, hindi kayo pinagkasundo?
Hindi, magkasundo na nga kami.
Ah, hindi. Ibig ko sabihin, hindi yung magulang niya sa magulang niya nag-usap na ano kayo.
Ay, pero nag-usap na lang aming magulang,
Kumbaga nagkagustuhan talaga kayo.
Oo. Tapos, pag yung halimbawa
Ay,
eh, di, yung kasalan ko dito sa, ngayon, meron na parang buho bang ganyan na paganyan. Tatlong baitang. Ngayon, doon ko nakalagay sa taas. Tapos, yung mga abay sa ganito. Yung abay, papurin. Tapos, pag yung hinihingi <clears throat> nung yung pinakamatanda, yung luluhin, hihiga diyan. Hihiga. Pag yun ay hindi mo na ibigay, miski maghapon, naroon, di alis.
Bluetooth connected. Ay.
Tapos halimbawa, yung kasalan, naroon kay lulong yung isa, yung lalaki. At dito naman yung babae.
Ay, wala.
Hiwalay, pero isang pupunta ninyo dito, pupunta. Pahiga di sa karsada, di sa daang yan. Pag yung hinihingi at hindi mo ibinigay, miski maghapon, naroon pa rin.
Nandyan.
Kaya mabigay mo na, babangon uli. Pagdating dito, mayroon pa rin.
Higa.
Kaya anak ko, mahabang kwento.
Lagi mo kaya Ah, humingi ng ano, 10 kalabaw, mga
Wala rin yung
Hindi naman.
gano'n.
Yung pang mga, hindi naman yung request na yung So,
Hindi yung ano kasi,
Oo, ano lang, kalabaw, gano'n.
halimbawa, malaga pa ang pera nun eh.
Hmm.
Kung may 500 eh, magkano mabibili ng, magkano lang ang kalabaw?
iangat mo muna yan. Wala pa naman ulan.
May 100, may 200. Malagang pera nun eh.
Para yung hangin hindi na ano.
Kaya ako, eh ngayon, basta ngayon may cellphone ka,
Wala na.
nagkakaintindihan na.
Pero inaano pa rin ngayon, may nag-aano pa rin, parang kasalang tradisyonal.
Meron pa rin.
Ang lakas pumigil ng hangin yan, ano?
Meron pa rin.
Doble pala eh.
Eh, ngayon eh, nag-aaral pa, eh, buntis na eh.
Ah.
Yan, medyo
13 nga lang yung iba, nakapanganak na.
Ay, oo nga eh. Pero tinutulungan ngayon yan ng mga W. Kaya ako,
Wala naman dito ang
Kaya Paps.
kaya nga sabi ko dito sa mga anak ko, yung naranasan ko eh, nung
tulo.